Hanggang patama lang ako dahil hindi ako pumapatol sa buntis. Kasi kung hindi siya buntis, baka nagsampalan na kami, day. Yun yung totoo.
Diretsahang sinagot ni Toni Fowler ang tanong ng isang netizen kung si Papi Galang ba ang kanyang pinatatamaan sa kanyang mga social media post. Mapapansin kasi na sunod-sunod ang kanyang mga patama sa hindi pinatutungkulang tao. Matapos ilabas ang latest episode ng kanilang reality show, napanood ang pagpili ng mga gamit sa bahay ng magpartner na Papi at Harvey, na kahit na may samaan pa ng loob si Papi sa Toro family ay nakuha nitong pumunta sa photoshoot ng isang furniture shop kasama sina Toni. Natiis rin nito ang pang-aasar ni Toni sa kanya, at yun pala saad ni Paye ay maglalambing lamang sa naturang furniture shop upang makapamili ng gamit sa kanilang nilipatang bahay. Reaksyon dito ni Toni ay pag siya raw ay tinopak ay ika-cancel niya ang order nito sa naturang furniture shop. Hindi lamang dito natatapos ang parinig ni Toni sapagkat nagbahagi rin siya ng larawan kung saan makikita ang ekspresyon ng kanyang mukha kung paano niya raw papanoorin ang isang tao habang humihingi ng tawad. Anya sa post, "Me watching kung paano ka magsosorry for the nine hundred forty-seventh time." Nauna nang nagparinig si Toni sa taong kanyang pinatutungkulan na huwag raw itong babalik na iiyak-iyak. Matapos ang sunod-sunod na patama ay kinumpirma ni Toni na si Papi Galang ang pinatutungkulan niya sa kanyang mga social media post sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong ng ilang netizens. Diretsahan niyang inamin ang patama niya para kay Papi. Ani ng nagkomentong netizen, "Pinapatamaan niyo po ba si Papi Galang? Tanong lang po, sana mapansin." Kinumpirma ni Toni na si Papi nga ang kanyang pinaparinggan, ngunit hanggang patama lamang raw siya sapagkat hindi siya pumapatol sa buntis. Kasi raw kung hindi buntis si Papi ay baka raw nagsampalan na sila. Isa ring netizen ang nagkomento na nagsabing naaawa raw siya kay Papi Galang. Saad naman ni Toni ay sa totoo lang ay naaawa rin siya kay Papi kaya nga raw hanggang pang-aasar lang siya sa nangyaring photoshoot. Ayon pa raw sa ilang netizens ay sana pinalipas na lang ni Toni si Papi. Anya ay pinalipas na nga raw niya si Papi kaya nga ganun lang ang kanyang pang-aasar, dahil kung hindi ito buntis ay hindi basta ganun ang kanyang magiging reaksyon. Naawa raw siya sa mga taong buntis dahil sa pinagdaanan niya rin ito kaya hindi siya pumapatol. Sinagot rin niya ang paratang ng netizen na siya ay immature. Aniya ay minsan kailangan na lang talaga na idaan sa pagiging isip bata ang ilang mga bagay kaysa sa masyado niyang seryosohin ang mga away at mga ganap sa Toro family. Mai-stress lamang raw siya ng maaga. Kaya yun na lang ang kanyang ginagawa kaysa iiyak siya o magagalit. Mas pipiliin na lang raw niya na maging immature kaysa makasakit ng iba, at least raw, kung nasaktan man si Papi sa pang-aasar, hindi niya nailabas ang totoong galit niya.